Sino po nakarelate kay Aling Nina? Napansin mo na ba ang tila nananatiling amoy ihi sa iyong katawan kahit paulit-ulit kang maligo at masusing maglinis? Naramdaman mo na ba ang kaba o kahihiyan tuwing may lalapit sa'yo? Iniisip kung naaamoy ka ba nila? Kung ikaw ay isang kababaihan na nasa iyong gintong edad, lampas sixty o kahit mas maaga pa, maaaring magulat ka sa katotohanang marami ang may ganitong karanasan. Ang pakiramdam na ito ay hindi mo dapat bitbitin. Kilalanin natin si Aling Nina, isang masayahing lola na mahilig magluto para sa kanyang mga apo at magkwento ng mga lumang karanasan. Ngunit sa likod ng kanyang ngiti, may isang lihim na bumabagabag sa kanya, ang isang amoy na tila sumusunod sa kanya, saan man siya magpunta. Kahit ilang beses siyang maligo at magpalit ng damit, tila hindi ito nawawala. Akala niya bahagi lang ito ng pagtanda, ngunit hindi siya nag-iisa. Kadalasan ang sanhi ay hindi kakulangan sa kalinisan, kundi mga simpleng gawi sa pang-araw-araw na buhay na hindi natin namamalayang. Walang dapat ikahiya. Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo ang pito sa mga karaniwang pagkakamaling maaaring bumaba ng iyong kumpiyansa at magdulot ng hindi ka nais-nais na pakiramdam, batay sa karanasan ni Aling Nina at sa payo ng mga doktor. Ating tuklasin ang mga nakakagulat na katotohanan at ang mga praktikal at higit sa lahat, doktor-backed na solusyon, mga paraang makatutulong para manatili kang malinis, komportable, at may tiwala sa sarili habang tinatamasa ang iyong gintong panahon. Manalig ka. Sana noon pa nalaman ni Aling Nina ang mga tips na ito. Bago tayo magsimula, malaking tulong kung ilo-like mo ang video na ito. Sa ganitong paraan, matutulungan mo kung ipalaganap pa ang mga aral para sa mga nakatatanda na kailangan itong marinig. Kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at pindutin ang bell icon para hindi ka mahuli sa mga susunod na video. Kung nagustuhan mo ang video, paki-comment ang numerong isa. Kung hindi mo nagustuhan, paki-comment ang numerong zero para malaman ko kung paano ko pa ito mapapabuti para sa'yo. Ngayon, magsimula na tayo. Una, ang pagbalewala sa maliliit na pagtagas ng ihi. Ito ay isang paksang bihirang pag-uusapan ng lantaran sa mga kapehan o pagtitipon. Ngunit ang light bladder leakage, L B L, o bahagyang pagtulong ihi ay mas karaniwan sa mga nakatatandang kababaihan kaysa sa inaakala. Hindi natin tinutukoy ang mga pagkakataong kailangang magmadaling tumakbo sa banyo, kundi yung maliliit at madalas na hindi inaasahang pagtulo ng ihi, tulad ni Aling Nina. Madalas niyang maranasan ito kapag napatawa siya ng malakas sa mga joke ng kanyang mga kaibigan, napaatsing sa panahon ng kanyang seasonal allergies, o kaya'y nataranta habang nagbubuhat ng mabigat na grocery bag. Sa loob ng maraming taon, binabalewala ni Aling Nina ang mga insidenteng ito. Sinasabi niya sa sarili, siguro dahil sobra na ako sa edad, o, o baka dahil sa pagod lang sa maghapon.
Ngunit habang tumatagal, napansin niya ang isang bagay na hindi niya na kayang baliwalain. Ang bahagyang amoy na parang ihi, na tila sumusunod sa kanya saan man. Noong una, sinisi niya ang lahat. Ang sabon ng labada, ang edad niya, o kahit ang tela ng paborito niyang upuan sa sala. Hindi niya naisip na baka ang problema ay nasa mismong panloob niyang suot. Bakit ito problema? Sa katotohanan, kahit konting tulo ng ihi ay maaaring mamuo sa panty, pantalon, o kahit sa upuan kapag hindi agad nalinis. Tulad ni Aling Nina, baka iniisip mo ring ayos lang na isabit ulit ang suot sa likod ng pinto o ibalik sa aparador. Isuot ko ulit bukas, malinis pa naman ang madalas niyang sabihin. Pero diyan nagsisimula ang problema. Ang kaunting basa ay paboritong tirahan ng bakterya. At kapag may bakterya, siguradong may amoy. Mas malala pa, habang tayo'y tumatanda, humihina rin ang ating pang-amoy. Kaya minsan hindi natin napapansin ang problema. Pero yung ip, yung mga nasa paligid natin, sila ang nakakahalata. Naalala pa ni Aling Nina noong isang salo-salo sa pamilya, bigla siyang sinabihan ng kanyang manugang. "Lola, magpalit po kayo ng sweater, amoy upuan na po." Napahiya talaga si Aling Nina, pero doon siya natauhan. Mga payo mula sa mga doktor, validated tips. Sabi ng mga doktor, ang bahagyang pagtagas ng ihi, kahit paminsan-minsan lang, ay hindi dapat baliwalain. Hindi lang ito usapin ng abala. Ito ay tungkol sa kalinisan at sa tiwala sa sarili. Buti na lang, may mga solusyong hindi mo kailangang baguhin ang buong buhay mo. Gumamit ng tamang produkto, mamuhunan sa mga espesyal na panty na dinisenyo upang sumipsip ng basa, o kaya'y manipis na liner na pang-araw-araw gamit. Napansin ni Aling Nina na malaki ang naging tulong nito sa kanya. Hindi ito halata, komportable pa. Nang gumamit siya ng liner, para siyang muling nabuhay. Wala na yung kaba kapag mayayakap sa kanya o habang nasa mahabang pagtitipon. Regular na pagpapalit. Huwag magtipid sa pagpapalit ng liner. Kahit hindi mo ramdam na basa, mayroon na itong naipong moisture at bakterya. Palitan ito kada tatlo apat na oras. Ang mga doktor ay nagpapayo na ang matagal na paggamit ng parehong liner ay maaaring magdulot din ng iritasyon sa balat o mas malalang impeksyon tulad ng bacterial vaginosis o yeast infection. Pagpapalakas ng pelvic floor muscles ayon sa mga eksperto. Ang regular na pagsasanay ng Kegel exercises ay makakatulong sa pagpapalakas ng pelvic floor muscles na sumusuporta sa pantog.
na maaaring makabawas sa dalas at dami ng pagtagas. Maaari kang humingi ng gabay sa iyong doktor para sa tamang paraan ng paggawa nito. At pag-usapan na rin natin ang kahihiyan kasi naintindihan natin yan. Mahirap amining kailangan mo na ng mga ganitong produkto. Pero ang tunay na kahihiyan ay yung mapansin ng iba ang amoy na ni hindi mo namamalayan. Sana noon pa may nagsabi kay Aling Nina. Normal lang yan at madali lang ang solusyon. Kaya ngayon, sinasabi natin sa'yo, huwag mo nang baliwalain yung mga mumunting tagas. Protektahan mo ang iyong dangal, kalinisan at kapanatagan ng isipan gamit ang tamang mga gamit. Pangalawa, maling sabon ang gamit. Sa mahabang panahon, ang akala ni Aling Nina, ang sikreto para manatiling presko at mabango ay ang pagsabon ng matindi gamit ang pinakamabangong sabon sa grocery. Noong bata pa siya, iba't ibang body wash ang estante nila sa banyo. May Lavender Bliss, Coconut Paradise, Ocean Mist, lahat na yata ng amoy nandoon. Simple lang ang rason niya noon. Kung malakas ang amoy at matapang sa balat, siguradong epektibo, di ba? Akala niya lang pala. Matagal bago natanto ni Aling Nina na yung mga sabon na sobrang bango at malakas sa balat ay lalong nagpapalala ng problema. Lalo na ngayong siya'y may edad na. Bakit ito problema? Habang tumatanda tayo, ang ating balat ay unti-unting numinipis, nagiging tuyo, at mas nagiging sensitibo. Lalo na sa mga maselang bahagi ng katawan. Matapos ang menopause, ang mga sabon na akala ni Aling Nina ay malilinis siya ng husto, sa totoo lang ay pinapatay pala yung natural na langis ng balat niya, yung natural na pananggalang na iiwan siyang makati, mahapdi, at madaling kapitan ng bakterya. At kapag may bakterya, tiyak may amoy. Doon na nagsimulang pumasok ang mga hindi kanais-nais na amoy. Hindi dahil marumi siya, kundi dahil ang balat niya ay pagod na, kakalaban sa iritasyon. Ang mga kemikal tulad ng sulfates na nagbibigay ng bula at parabens, preservatives na karaniwan sa mga matatapang na sabon ay maaaring maging irritant sa balat. Naalala pa ni Aling Nina, katatapos lang niyang maligo, nakaharap siya sa salamin. Preskong-presko pa, pero pagdating ng tanghali, may naamoy na naman siyang parang amoy luma. Ang akala niya, ginagawa niya ang tama, sinabon ng sinabon ang katawan niya gamit ang floral-scented body wash na para bang naglilinis siya ng kalderong sunog. Nakakahiya mang aminin, pero totoo, lahat ng pagsisikap niya ay tila bumabalik ang epekto. Mga payo mula sa mga doktor. Isang prangkang pag-uusap sa doktor ni Aling Nina ang nagbukas ng kanyang mata. Ipinaliwanag ng doktor na habang tayo'y tumatanda, lalo na sa maseselang bahagi ng katawan, kailangan ng balat natin ang banayad na pangangalaga. Hindi yung tila spray ng pabango at kemikal sa sabon.
Pumili ng mild at walang halimuyak na sabon. Ang payo ng doktor, gumamit ng mild at walang halimuyak na sabon. Kuminsan maligamgam na tubig lang ang sapat. Ang mga sabong may P H balance na katulad ng sa balat ay mas mainam. Hanapin ang mga label na fragrance-free, hypoallergenic, or for sensitive skin. Less is more. Duda pa si Aling Nina noong una. Tubig lang talaga ba? Pero sinubukan niya. Pinalitan niya ang Tropical Breeze body wash niya ng fragrance-free, hypoallergenic cleanser. Sa loob ng isang linggo, napansin niya na agad ang pagbabago. Mas kalmado ang balat niya, hindi na makati o mamula. At nawala yung amoy luma na dati bumabalik tuwing tanghali. Hindi na niya kailangang mag-spray ng pabango o maghilamos ng ilang beses sa isang araw para lang magmukhang sariwa. Parang milagro. Doon niya naunawaan, minsan ang sikreto para maging mabango ay hindi sa pagdagdag ng amoy, kundi sa pagtanggal sa mismong pinagmumulan ng problema. Kaya kung hanggang ngayon ay kumakapit ka pa rin sa mga mababango pero matapang na sabon, pakinggan mo ang karanasan ni Aling Nina. Mas kaunti ang amoy, mas masaya ang balat mo. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga tips, paki-comment ang numerong isa sa ibaba para malaman kung kasama pa rin kita sa panonood. Salamat sa mahalagang oras mo. Pangatlo, nakakalimutang palitan ng liners o pads ng madalas. Para sa mga kababaihang gumagamit ng liners o pads para sa light bladder leaks, pagbabago dulot ng menopause o dagdag komportableng pakiramdam, ito ay mahalaga. Dati, naglalagay lang si Aling Nina ng liner tuwing kailangang palitan ang liners o pads kada ilang oras kahit hindi sila basa. Hindi ito usapin ng pagiging maluho. Ito ay para sa kalinisan at proteksyon ng balat mo. Ang bakterya, gaya ng Gardnerella vaginalis o iba pang odor-causing bacteria, ay hindi nag-aalala kung mukhang malinis ang liner mo. Dumarami sila sa tabang basa. Ang matagal na paggamit ng parehong liner ay maaaring magdulot din ng iritasyon sa balat o mas malalang impeksyon tulad ng bacterial vaginosis o yeast infection na nagdudulot ng iba pang hindi kanais-nais na amoy at discomfort. Mga payo mula sa mga doktor, validated tips. Madalas na pagpapalit. Nang sinimulan ni Aling Nina na palitan ito ng mas madalas, nagbago ang lahat. Naging regular ang pagpapalit niya tuwing three ang pat na oras. Ito ang pinakamahalagang hakbang. Reusable liners. Nakadiskubre rin siya ng mga reusable at washable liners na bukod sa mas tipid, mas banayad pa sa balat. Malaking tulong ito sa kanyang budget at sa kapaligiran. Laging may extra. Nagdala na rin si Aling Nina ng maliit na pouch sa bag niya. May laman na ilang extra liners para madali siyang makapagpalit kahit nasa labas siya, sa trabaho man o kasama ang barkada.
Ang naging epekto? Sobrang layo sa dati. Wala na yung maasim na amoy at ang pakiramdam niya ay presko at kampante mula umaga hanggang gabi. Kung suot mo pa rin ang parehong liner mula agahan hanggang bago matulog, panahon na para baguhin ang gawi na yan. Deserve ng balat mo ang mas mabuting pag-aalaga at mararamdaman mo agad ang kaibahan kapag pinili mong unahin ang kalinisan kaysa sa abala. Pang-apat, pagsusuot ng synthetic na panty sa loob ng maraming taon. Puno ang drawer ni Aling Nina ng malalambot at stretchy na panty na gawa sa synthetic na tela. Yung mabibili sa kahit anong department store. Mura, hindi umaakyat, at kung ano-anong kulay at disenyo pa ang pagpipilian. Akala niya nahanap niya na ang sikreto ng kaginhawaan. Pero dumating ang panahong kahit anong linis niya sa katawan, kahit palit siya ng palit ng panloob, parang basa at hindi komportable ang pakiramdam niya sa ibaba. Kahit sa malamig na panahon. Mas malala, may bahagyang amoy na parang hindi nawawala kahit anong body spray ang gamitin niya. Hindi niya talaga mawari. Sabon sa labada, pagkain niya, hanggang sa kumonsulta siya sa doktor niya. At doon niya nalaman ang dahilan. Ang mga synthetic na panty pala ang may sala. Bakit ito problema? Ang tela gaya ng polyester o nylon, kahit malambot sa pakiramdam at mukhang maganda, ay hindi maganda pagdating sa daloy ng hangin. Pinipigilan nila ang paghinga ng balat, kinukulong ang init at basa sa katawan, isang perpektong tirahan para sa bakterya. Lalo na itong nagiging problema kung may kaunting pagtagas ng ihi o mga pagbabagong dala ng menopause tulad ng panunuyo at pagiging sensitibo. Ang kawalan ng airflow ay nagpapataas ng temperatura at halumigmig na nagpapabilis sa pagdami ng odor-causing bacteria at yeast na maaaring magdulot din ng pangangati, pamamaga at iba pang discomfort. Mga payo mula sa mga doktor. Simple lang ang payo ng doktor ni Aling Nina, pero tumatak, lumipat ka sa cotton, laging cotton. Aaminin natin, napaikot ang mata ni Aling Nina noon. Cotton underwear? Parang panglola naman yan. Plain, walang kabuhay-buhay, at hindi cute. Pero sinubukan pa rin niya. Nilinis niya ang drawer niya at bumili ng one hundred percent cotton na panty. Mga neutral lang ang kulay. Pumili ng one hundred percent cotton. Agad niyang naramdaman ang pagbabago. Ang cotton ay natural na humihinga, sumisipsip ng basa, pinapapasok ang hangin, at pinananatiling tuyo ang paligid. Ito ay hypoallergenic din at mas banayad sa sensitibong balat.
Iwasan ang ketat na synthetic, wala na yung lagkit sa kalagitnaan ng araw. Tumigil na rin ang kakaibang amoy sa labada niya at higit sa lahat, bumalik ang tiwala niya sa sarili na hindi niya pala napansing nawala. Nakatuklas din siya ng cotton underwear na stylish at kasing ganda pa rin ang dati niyang synthetic na suot. Patunay nga hindi mo kailangang isakripisyo ang porma para lang sa ginhawa. Kaya kung hanggang ngayon ay kapit ka pa rin sa makintab at stretchy mong panty dahil sa nakasanayan o dahil mura, bigyan mo ang sarili mo ng regalo. Palitan mo na. Ang balat mo, ilong mo at tiwala mo sa sarili ay magpapasalamat. Ang tunay na estilo ay yung presko at walang amoy. Kung nanonood ka pa rin hanggang sa bahaging ito at may natutunan ka, paki-comment ang numerong dalawa sa ibaba para malaman kung kasama pa rin kita sa panonood. Maraming salamat sa mahalaga mong oras. Panlima, kakulangan sa pag-inom ng tubig. Sa loob ng maraming taon, naniwala si Aling Nina sa isang maling akala na ang pag-inom ng mas kaunting tubig ay matalinong paraan para mapadali ang araw-araw niyang gawain. Simple lang ang lohika niya, bagamat medyo tatawa-tawa ngayon. Kung kaunti lang ang iniinom ko, kaunti rin ang ihi. Kaya iwas sa abala, lalo na sa mga lakad, biyahe o pagtitipon. Mukhang praktikal, di ba? Lalo na't habang tumatanda, napapansin din niya ang mas madaling pagkairita ng pantog. Kaunting ininom, kaunting abala. Akala niya matalino na siyang umiwas sa pagkahiya. Hindi niya alam, sablay pala ang diskarte niya at ang kapalit, mas malala kaysa sa inaasahan. Bakit ito problema? Ang totoo, sa kakulangan ng tubig, dahan-dahang nagbabago ang takbo ng katawan mo. Ang hindi alam ni Aling Nina noon, isa sa mga pinakaunang senyales ng dehydration ay amoy ng ihi. Kapag kulang ang tubig sa katawan, nagiging puro ang ihi. Mas madilaw, minsan halos kulay amber, at sobrang tapang ang amoy. Hindi ito basta simpleng abala. Ito ay senyales na hindi sapat ang iniinom mong tubig para malinisan ng katawan ang sarili nito. Ang mga waste products at toxins na karaniwang inilalabas sa ihi ay nananatili sa mas mataas na konsentrasyon na nagpapalala ng amoy. At ang masama pa, kahit kaunting tagas mula sa sa tawa, ubo o biglang kilos ay pwedeng mag-iwan ng amoy na kumakapit sa balat, sa damit o kahit sa upuang inuupuan mo. Si Aling Nina mismo ang nakaranas niyan. Akala niya noon, yan ang normal kapag tumatanda ka na, na parang tinatraidor ka na lang ng katawan mo. Laging may kaba, laging may pag-iwas sa ibang tao. Baka mapansin nila ang kakaiba. Nakakapagod mag-alala.
Mga payo mula sa mga doktor hanggang sa sinubukan ni Aling Nina na uminom ng mas maraming tubig. Hindi sobra, kundi paunti-unti lang sa buong araw. Isang baso dito, lagok doon. Ilang araw lang, napansin niya agad ang pagbabago. Mas malinaw na ang ihi niya at nawala na yung matapang na amoy na dati niyang pinoproblema. Sapat na pag-inom ng tubig. Ang tubig, higit pa sa pantawid uhaw, ito ang tumutulong sa kidney natin. Salain ang dumi, panatilihing maayos ang ihi at linisin ang loob ng katawan. Parang general cleaning sa loob, banlaw sa lahat ng naipong dumi at bakterya. Ang sapat na hydration ay nagpapanatili rin ng skin elasticity at nakakatulong sa overall metabolic functions. Planuhin ang pag-inom. Para sa ating mga nag-aalala sa pagtagas ng ihi o sa kakadalas magbanyo, naiintindihan ko ang takot. Pero pwede namang gumawa ng plano. Gumamit ng absorbent liners, magtakda ng regular na bathroom breaks, halimbawa every two to three hours, o magsanay ng pelvic floor exercises. Pwede kang manatiling hydrated nang hindi nawawala ang kumpiyansa mo. Ang hindi pag-inom ng sapat na tubig ay parang pinagkakaitan mo ang sarili mo ng isang pangunahing pangangailangan. Hindi lang ito tungkol sa amoy o kalinisan. Ito ay tungkol sa kalusugan, ginhawa, at kung paano ka magiging pinakamabuting bersyon ng sarili mo. Kaya sige na, dagdagan mo pa yung baso ng tubig. Magugulat ka sa dami ng paraan na magpapasalamat ang katawan mo sa'yo. Pang-anim, ang sobrang tagal ng pagkakaupo nang hindi naglilinis ng katawan. Magiging totoo ako sa inyo. Matapos magretiro si Aling Nina, naging mas mabagal at kalmado ang ritmo ng kanyang araw-araw. Ilang oras siyang nakababad sa pagbabasa ng nobela, panonood ng mga paborito niyang palabas sa telebisyon, o pagtutok sa mga crossword puzzle mula sa diaryo tuwing umaga. May mga araw pa nga na hindi siya nagbibihis ng maaga. Nakaduster pa rin siya hanggang tanghali. Ninanamnam niya ang sarap ng hindi kailangang magmadali. Pakiramdam niya'y para itong premyo mula sa mga dekadang pagod at pagtitiis. Ngunit hindi niya namalayan na ang ganitong pamumuhay ay may inaasahang epekto, hindi lang sa kanyang ginhawa, kundi sa mismong dignidad niya. Bakit ito problema? Kapag matagal kang nakaupo, lalo na kung nakadamit ng makapal o nasa malambot na upuan, nagkakaroon ng mainit at mamasa-masang lugar sa may bandang balakang. At ito, hindi mabuti para sa kalinisan.
Pinagpapawisan ang balat, may halong langis, at kung may bahagyang tagas man mula sa pantog, lalong tumitindi ang init at amoy. Kapag hindi ka agad naglilinis o gumagalaw-galaw, pwedeng magdulot itong amoy na hindi kayang takpan ng kahit anong pabango. Ang patuloy na init at moisture ay lumilikha ng perpektong kondisyon para sa pagdami ng bakterya at fungi, na maaaring magdulot din ng pangangati at iritasyon sa balat, tulad ng intertrigo sa mga skin folds na nagpapalabas ng masamang amoy. Noong una, hindi yun agad napansin ni Aling Nina. Sanay na kasi tayong hindi gaanong pansinin ang unti-unting pagbabagong nangyayari sa katawan natin. Pero hindi ito simpleng abala lang. Isa itong tahimik na paalala na may hindi tama. Ang nagpagising sa kanya, isang araw, dumalaw ang kanyang apo. Yumakap ito sa kanya habang sila nagkukwentuhan, tapos biglang nagsabi, "Lola, parang amoy basa ka." Parang bumagsak ang puso ni Aling Nina. Hindi intensyon ng apo niyang makasakit, pero ang inosente nitong obserbasyon ay tumama ng malalim. Totoo siya, napabayaan niya ang sarili niyang kalinisan, at masakit aminin yon. Doon siya natauhan. Mga payo mula sa mga doktor. Simula noon, sinikap ni Aling Nina na baguhin ang kanyang routine. Regular na paggalaw. Tuwing makakaramdam siya ng sobrang tagal ng pagkakaupo, tatayo siya. Kahit paglakad lang papunta sa kusina para uminom ng tubig, o kahit simpleng pag-unat sa sala. Nagtakda siya ng alarm sa kanyang telepono bawat oras para paalalahanan siyang gumalaw. Midday cleansing. Mas mahalaga, nagsimula siyang maghugas tuwing kalagitnaan ng araw. Isang mabilis na banlaw gamit ang maligamgam na tubig at malinis na bimpo. Isang simpleng hakbang na sobrang laki ng epekto. Maaaring ding gumamit ng wet wipes na P H-balanced at fragrance-free para sa mabilis na paglilinis. Araw-araw na pagpapalit ng damit, araw-araw din siyang nagpapalit ng damit kahit hindi siya lalabas ng bahay. Pinili niya ang mga maluwag at breathable na tela para sa kanyang pambahay. Hindi ito tungkol sa pag-arte o pagpapa-impress. Ito ay tungkol sa pag-aalaga sa sarili sa paraang marangal. Karapat-dapat ang katawan mo sa ganitong uri ng atensyon kahit gaano pa kasarap ang magpahinga buong araw. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at may natututuhan ka, mangyaring i-comment ang number three sa ibaba para malaman kung kasama pa rin kita. Maraming salamat sa iyong mahalagang oras. Pangpito, ang pagpapabaya sa tamang paglalaba. Pag-usapan natin ang isang bagay na madalas nating binabalewala o nahihiyang banggitin, ang labahan.
Hindi ang mga kumot o tuwalya, kundi ang mga personal na gamit. Yung mga panty, pambahay na pantalon, at duster na paulit-ulit mong sinusuot gabi-gabi dahil komportable sila at sa totoo lang, hindi naman mukhang marumi. Aaminin ni Aling Nina, dati ay medyo pabaya siya pagdating dito. Kapag ang pantalon o duster ay walang bakas ng mantsa o amoy, iniisip niya, ayos pa to, para saan pa ang dagdag laba, lalo na kung nasa bahay lang. Pero habang tumatanda siya, napansin niyang hindi na pareho ang reaksyon ng katawan at damit niya tulad ng dati. Kahit mukhang malinis, may kakaibang amoy na dumidikit sa tela matapos ilang oras ng suot. Hindi naman masangsang, pero sapat na para siya'y magdalawang isip. Kapag bago ang suot niya sa umaga, pero sa bandang tanghali ay may naaamoy na kakaiba, napapaisip si Aling Nina, ako ba yon o yung damit? Ang sagot, natutunan niya. Bakit ito problema? Paliwanag ng mga doktor at eksperto sa kalinisan, ang bakterya mula sa pawis, kaunting tagas ng ihi, natural na langis ng balat, at maging ang mga dead skin cells ay sumisiksik sa tela, lalo na sa masisikip o gawa sa sintetikong tela tulad ng polyester at spandex. Hindi kasi ito humihinga tulad ng cotton, kaya kinukulong ang amoy at kahalumigmigan sa balat. Ang mga microbes na ito ay nagmumula sa ating katawan at kapag nakakulong sa tela, patuloy silang dumarami at naglalabas ng mga volatile organic compounds, V O Cs, na siyang nagdudulot ng amoy. Lalo pang lumalala kapag hindi maayos ang paglalaba. Ang karaniwang labahan gamit ang malamig na tubig o banayad na sabon ay hindi sapat para alisin ang lahat ng bakterya at amoy. Ang cold water ay maaaring hindi sapat ang init para patayin ang lahat ng odor-causing bakterya o matunaw ng lubusan ang mga body oils na nakakapit sa tela. Kaya kahit mukhang malinis ang damit, may naiwang amoy na parang luma, kulob, o may. O may bahid ng amoy ihi, at yun ang kasama mong suot buong araw kahit bagong paligo ka. Ito ang dahilan kung bakit pakiramdam ni Aling Nina, kahit bagong ligo siya, tila may amoy na agad ang kanyang damit pagdating ng tanghali. Hindi niya agad napansin na ang mismong damit niya pala ang kalaban niya. Mga payo mula sa mga doktor. Nang baguhin ni Aling Nina ang kanyang routine sa paglalaba, sa kanya lang naramdaman ang malaking epekto. Ngayon, mas maingat na siya. Paghiwalayin ang labada at gumamit ng mainit na tubig. Ang mga panty, pambahay na pantalon at duster ay nilalabhan niya ng magkahiwalay at ginagamitan ng mainit na tubig hanggat maaari. Depende sa tela. Ang mainit na tubig sa sixty degrees Celsius o mas mataas ay mas epektibong pumapatay ng bakterya at nakakatulong matunaw ang mga langis.
Mahalagang basahin ang care label ng damit para hindi masira ang tela. Gamitin ang tamang panlinis at odor neutralizer. Nilalagyan din niya ng kaunting suka, puting suka ang banlaw ng kanyang labada. Ang suka ay isang natural na odor neutralizer at mild disinfectant na nakakatulong mawala ang amoy at bakterya nang hindi nagiiwan ng malakas na amoy. Maaari ring gumamit ng baking soda, halos kalahating tasa, sa wash cycle para sa parehong epekto. Tiyakin na lubusang tuyo bago itago. Tinitiyak niyang tuyong-tuyo ang mga ito bago itabi dahil kahit bahagyang mamasa-masa lang, amoy kulob na agad. Ang pagpapatuyo sa sikat ng araw ay nakakatulong din sa pagpatay ng bakterya at pag-alis ng amoy. Huwag mag-ulit ng suot ng hindi nilalabhan. Kinabukasan, hindi na niya inuulit suotin ang damit kahit mukhang malinis ito. Dagdag trabaho ito sa simula, pero napakalaki ng ginhawa. May kakaibang tiwala sa sarili kapag alam mong malinis at presko ang pakiramdam mo mula ulo hanggang talampakan. Hindi lang ito tungkol sa kalinisan, isa rin itong paraan ng pagbawi ng kontrol at dignidad. Maglaan ka lang ng kaunting oras sa tamang paglalaba at mararamdaman mong iba na ang pananaw mo sa sarili mo. Mga kababaihan, napag-usapan natin ang pitong mahahalagang payo para manatiling malinis, presko at kumpiyansa sa sarili sa ating gintong edad. Mula sa tamang pagpili ng panty para sa bahagyang pagtagas ng ihi, paggamit ng banayad na sabon, pag-inom ng sapat na tubig, pagpili ng tamang tela ng panloob, regular na paggalaw, at maayos na paglalaba, lahat ng ito ay para sa ikabubuti mo. Sana ay nabuksan ang iyong isip sa mga simpleng hakbang na may malaking epekto sa iyong kalusugan at kumpiyansa. Ang pagtanda ay isang biyaya at dapat itong maranasan ng may dignidad at kapanatagan. Hindi tayo dapat magpaapekto sa mga isyong madali namang masolusyonan. Ang karanasan ni Aling Nina ay patunay na sa kaunting kaalaman at pagbabago sa gawi, malaki ang magiging pagbabago sa ating pakiramdam at sa kung paano natin haharapin ang mundo. Gusto kong marinig mula sa iyo. Ano ang isa sa mga natutunan mo ngayon na excited kang subukan sa sarili mong buhay?